Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa mga pinupuntahan, kinakain at sinasawsaw namin ni Videographer! O, diba? Wala lang, feel ko lang lumapit. <laughs> So, ayun nga, Videographer, ano magsasawsawan natin ngayon? Super na-miss kong ano ah, mag-react-react. Ilang araw din ako hindi nag-upload ng mga reaction video, no, Videographer? Mga isang araw.
Ilang araw hindi nag-react.
<laughs> So, ayan nga mga batang helmet, ito mainit na mainit na mainit, mainit pa ito, no? No, an hour ago lang to, no?
Mm.
Na na-upload from News five, no, Videographer? So, courtesy to ng News five, mga batang helmet. Yung Q and A kay Sen Risa.
Q and A ba yun?
Yes, para may nagtanong, syempre sumagot siya eh, Videographer, di Q and A.
Yeah, <chuckles> Q and A nga.
So, ayan na nga, dahil nga hindi na nga natapos-tapos ang confi, no? Ang usaping confi. Diyos ko. Kaya pa matatapos tong ano, usaping confi, no? Siguro matatapos to kapag sinagot na talaga na totoo. Di ba, Videographer?
Mm.
Kasi nga hindi makatapos-tapos kasi nga wala yung hinahanap na sagot.
Nawawalang sagot na.
Nakakaloka. Tapos may napanood pa ako sa balita, sabi ni Diyos ko ah, sabi ni Sen Bato, Videographer, parang wala naman daw kailangang talakayin pa about sa confi funds kasi ano na daw yun ng O V P? Parang ganon. Eh, teka lang naman po!
Mm.
No, di ba?
Pinupolitika lang daw.
Oo, pinupolitika lang daw, kaya patuloy daw na pinag-uusapan ng confi funds. Wait lang po ha, mawalang galang na po. Saan po ba nanggagaling yung confi funds? Malamang sa binabayad na buwis ng mamamayang Pilipino, sa mga buwis na binabayad po namin, dun po nanggagaling yung confi funds. Diba? Eto, ilalagay ko rin dito yung video ni, ano, Videographer, ni, syempre, ni Dean. O, diba? Syempre, ang ating binoto rin, no, si Sen, ano, Chel Diokno. So, ilalagay ko rin dito yung video kasi in-explain naman niya yung about sa confi funds and sa intelligent funds.
Mm.
Hindi naman pera dyan. Saan mo gagamitin? Secret. Ha? Pwede ba yon? Ang presidente humihingi ngayon ng ten point one four billion pesos na confidential and intelligence funds for twenty twenty-four. Ang Vice President naman na Secretary ng Department of Education, six hundred fifty million pesos na confidential funds. Ano nga ba ang confidential and intelligence funds? In general, ang intelligence funds ay dapat gamitin lang para sa intelligence at counterintelligence activities na may direct impact sa national security. Ang confidential funds naman dapat para sa aksyon ng civilian government agencies kaugnay ng national security at peace and order. In general, utos ng nineteen eighty-seven Constitution na i-audit ng C O A ang lahat ng pampublikong pondo. Pero ang confidential and intelligence funds hindi dumadaan sa karaniwang audit procedures. At mismong C O A ang dating nagsabi, wala silang kapangyarihan ikumpirma kung sa tama ba ito nagagamit. Sa akin, dapat alisto tayo sa paggamit ng perang kinukuha nila mula sa buwis natin. Napakaraming pangangailangan ng mga Pilipino ngayon. Kung ang confidential at intelligence funds ay gagamitin para sa taong bayan, eh bakit kailangan isekreto?
Ayun na nga, diba? Yung sa sinabi ni Sen Bato, napanood ko lang to kanina, mainit-init pa sa A B S C B N T V Patrol, na baka nga daw pinupolitika lang daw kaya patuloy na pinag-uusapan o tinatalakay ang Confi Funds. At bakit daw, nung panahon ni V P, hindi naman daw natalakay, di ba, Videographer, parang ganon. Eh, wala naman talaga kayo tatalakay sa panahon ni V P Leni, no? Kasi wala naman siya Confi Funds. Hindi niyo ba, hindi niyo ba napanood yung graph, yung bar graph, di ba?
Wala mo siya hin
Nako, pinost ko yan, no? Pinost ko yan, balikan nyo. Yung bar graph from V P Gloria, di ba?
Mm.
Gloria, tapos Teofisto Guingona, tama ba?
Basta yun, taon-taon.
May Teofisto Guingona, si Noli Boy de Castro.
Oo, meron sila.
Basta lahat nung mga atas, si Binay, o, di ba?
Oo, meron din.
Tapos, syempre, si V P. Pagdating kay V P, walang confidential funds.
Kay V P Leni.
O, okay, V P Leni ha, inuulit ko, V P Leni.
Ibang V P yan, ah.
<laughs> Pagdating kay V P Leni, wala nang confidential funds.
Oo, bakit wala siyang confidential funds?
Wala siyang hiningin ganon.
Wala siyang hiningi dahil hindi man din talaga siya bibigyan dahil
At hindi rin naman siya binigyan ng budget, di ba?
Oo, pinagdamutan nga siya, eh.
Diyos ko, talagang. Kaya itong kukurumpot na budget lang na binigay sa kanya, talagang minaximize nila yan. Kaya nga, di ba, pang malakasan, mas marami pa nga natulungan. Pero ito na nga, mabalik na nga tayo kay V P Sara, na ayan na nga, lumobo. So ito, panoorin nyo yung sagot nga ni Sen Risa.
Walang bumanat sa confidential funds ni dating V P Leni dahil wala siyang confidential funds. Ah, at yung pagbanat ngayon sa confidential funds, ah, ni V P Sara ay hindi pagbanat sa personahe ni V P Sara. Pagbanat siya dun sa sobrang laking at wala sa lugar na confidential funds. At yun ay tamang pagbanat lamang dahil yun din ang tanong ng mamamayan. Ang confi funds naman ay galing sa buwis ng mamamayan, hawak in trust ng gobyerno, at dapat lamang naman talaga namin i-appropriate sa mga ahensya na may mandato talaga at may, ah, expertise talaga sa national defense, ah, at o sa public safety. At by the way, hindi lang kami sa minorya ang bumabanat doon. May mga kasamahan din, ah, sa majority. And in fact, Umapaw na mula sa Senado ang House of Representatives mismo, ang mismong uh, uh, kanilang uh, Finance uh, or rather Appropriations Committee Chair na miyembro ng mayorya doon. Ang mga partido doon sa House ay nagsabing nagkasundo na daw sila na ang mga confi funds ng mga civilian agencies at kalaunan tinukoy nila ang O V P at DepEd ay ililipat sa mga tamang ahensya tulad ng Coast Guard, B F A R, uh, National Task Force on the West Philippine Sea, uh, at iba pa. At yun din yung nakikita kong trend dito sa Senado. Mula sa amin sa minorya uh, ay umapaw din sa mayorya. Uh, nagbuo pa nga ng uh, uh, Select Oversight Committee on Confidential and Intelligence Funds. Mismong si S P ang uh, nag-chair. Uh, at active din kami uh, sa minorya. So, uh, lumampas na talaga sa usapin ng politika ito. At kung uh, nasa isip na rin natin yung mga darating na, na eleksyon, well, at least, no, itong uh, debate tungkol sa at, at bardagulan tungkol sa confidential funds ay naging pagkakataon ng public education uh, tungkol sa entitlement ng mamamayan dahil galing sa atin yung buwis na yan, yung perang yan, at dapat lamang maging accountable kaming mga nagtatrabaho sa gobyerno para dyan. Magandang pag-aralan namin yung mungkahi ni Justice Azcuna dahil sa ngayon, yung natatanging checklist ng pwede at di pwedeng pagkagastusan ay lamang nasa isang circular sa pagitan ng mga government departments. And uh, meron lang parang practice na yung mga nata- nakakatanggap ng Confi at Intel funds ay kailangan pa ring magsumite ng report in a sealed envelope sa ilan lamang government officials, ang presidente, ang Senate President, ang House Speaker, at ang C O A Chair, na maari o maaring hindi nilang uh, buksan. At so ibig sabihin, hindi subject sa kasing higpit na accounting ng C O A tulad sa lahat ng iba pang uh, funds appropriated sa G A A. So magandang uh, bunga pati nitong naging mainit at mabuting mainit na usapan tungkol sa confidential funds. Pag-aralan namin yung Azcuna proposal. Well, bukas ako sa pag-aaral uh, ng mga issue ng confidential funds saan mang antas o sangay ng uh, gobyerno. No? Uh, of course, ang mga L G Us ay merong ding mandato sa so posible, posibleng may reasonableng uh, halaga din ng confidential. No? Uh, of course, ang mga L G Us ay merong ding mandato sa So posible, posibleng may reasonableng ah, halaga din ng confidential funds nila para doon, pero reasonable yung operative term. So dapat may threshold din sa ganyang klaseng mga confi funds if ever sa mga L G Us. And dahil ano eh, may mga konkreto at nakakagulat na rin tayong mga halimbawa dyan. Eh. Bakit umabot sa four hundred sixty million ah, per year, no? Ang ah, ah, ang kay dating Mayor Sara Duterte sa Davao. Samantalang yung ibang mga malalaking ah, i- ah, L G Us din, ah, Makati, Manila, Cebu, ni hindi umabot sa one hundred million. Eh, ma- mapapatanong ka talaga, bakit? Ano bang meron sa Davao? Eh, inaagaw din ba yan ng China? Tulad ng <laughs> sa West Philippine Sea? So, talagang ripe for um, study at saka appropriate legislation if ever. Yung kabuuang Confi and Intel funds at yung Confi funds sa mga ah, civilian ah, government units mula national hanggang local.
So ito na nga, doon sa confidential fund ng Davao, no, nung ano pa si V P Sara doon. Mayor ba siya doon?
No, nung nag-mayor siya after nung tatay niya.
Nag-mayor pa siya? Oo. Yeah, oo. Tapos, ito.
So, merong confi fund yung tatay niya, tapos meron din siya.
Oo. Pero mas malaki sa kanya, di ba? Mas malaki.
O, nung, o, tapos, yung sumunod na taon, mas malaki na at lumaki na ng lumaki.
Nakita ko yung graph din yan eh. Mas malaki. Tapos, oh, tapos diba nagpantay-pantay na four hundred sixty?
Minaintain na niya nun.
Tama ba?
Oo.
four sixty M?
O, basta four hundred plus.
So, ayan na nga, mga kabatang helmet. Panoorin nyo yung video ni Sen Risa. Mainit pa yan. At saka nung kay Dean Chel Diokno, para maintindihan talaga natin. Pero kayo, ano bang mako-comment nyo? Anong ma anong masasabi nyo? Ah, i-comment down below nyo dyan. Nakakaloka lang talaga. Kasi ang dami talaga sasabi na ba't hindi pa raw matapos-tapos ang talakayang confi funds. Eh, paano kasi matatapos kung hindi naman talaga na-liquidate ng tama, hindi napakita ng tama, di ba, Bichugapur?
Hindi nasabi ng tama, ng totoo kung saan talaga ginamit yung pera ng taong bayan.
Yes.
Ng pera mo at pera ko at pera nating lahat yun.
Oh. Hindi ka ba masyadong galit?
Oo, hindi. Hindi ako galit.
So, ayun na nga mga bata helmet, ay comment down below nyo kung ano yung mga masasabi nyo, hanggang saan pa ba ang teleseryeng Confi Funds, no? Naging teleserye na to, baka umabot pa to sa kagaya ng hinaba ng Probinsyano, no? Videographer, no? Ilang years din yun? Seven years ba yun? Inabot, twenty fifteen hanggang twenty twenty-three. So, ayan na nga mga kabatang helmet, nakakaloka na. Diyos ko, mahal ang bilihin. Pero sana talaga, no, once and for all, masagot lang talaga kung saan ginamit yung Confi Funds. Para wala nang tanong-tanong. Kung kung ayaw naman din nilang ipaulit-ulit na tinatanong sila, bay sumagot na lang sila ng totoo at pawang katotohanan lang ang sabihin nila. So, ayun mga kabatang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay niyo, nag-helmet din ang book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Go!